Tila isang maliit na syudad ang bumungad sa mga operatiba ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at ng P N P Criminal Investigation and Detection Group o C I D G nang pasukin nila ang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Di hamak mas malaki raw ito kaysa sa POGO Hub sa Bamban, Tarlac, kung saan nadadawit ngayon ang kontrobersyal na si Mayor Alice Guo.
Definitely, this is bigger than Bamban.
In terms of what, sir? Hectares?
This is ten hectares.
Facilities and the buildings itself?
Yes, mas marami.
Nahahati sa tatlong phase ang nasabing POGO Hub sa Barangay Santa Cruz, Porac na malapit na sa boundary ng Angeles City. Labing tatlong gusali sa Phase one, sampung gusali naman sa Phase two, labing tatlong gusali ulit sa Phase three at may siyam na villas at isang hotel pa. Sa kabuuan ay mayroon itong apatnapu't anim na buildings. Anim naman ang entry at exit points nito. Kabilang sa mga makikita sa loob ang iba't ibang establishmento gaya ng mga restaurant at mga malalawak na workstation. Nitong linggo, June nine, ang ikatlong araw ng operasyon ng P A O C at P N P C I D G sa bisa ng search warrant laban sa tinuturong operator ng POGO Hub na Lucky South ninety-nine Outsourcing.
Uh, napuntahan natin yung isang, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung building number twenty-seven. At ito ay workstation siya. At sa estimate ko ay na may around two hundred computers. Ganun karami yung, kaya yun ang challenge ngayon sa mga ating sa ating mga investigator kasi they have to to tag, uh, mark all vehicles na, uh, I mean uh, evidence na nandun sa loob ng workstation. So that is for the first floor lang. So may second floor pa yun.
Umabot na sa labing dalawang gusali sa nasabing POGO Hub ang napasok ng mga operatiba. Ayon kay Police Colonel David Poklay, ang Deputy Director for Operations ng P N P C I D G, bukod sa mga laptop, computers at mobile phones, ay nakarecover din sila ng mga manual.
Common yun sa mga ano eh, sa mga mga POGO hub eh. Uh, as much as possible gagawin nilang standard kasi yung kanilang operation. So yung mga workers nila may may sinusunod na manual. So parang isang script ang sinusunod diyan para alam nila agad kung anong isasagot nila sa kanilang mga clients or target uh, target personalities.
Kapansin-pansin din ang dumi sa lugar. Nagkalat ang mga pinagkainan at mga basura.
Uh, sa dami nila na nagtatrabaho doon, parang Walang ganong control pertaining to, kita nyo naman yung nadaanan, to sanitary, ganun, to to discipline sa sa pag uh, pag uh, pag-alaga ng kanilang mga workplace, walang ganong policy siguro na ganun. So siguro they're just after yung yung kung ano man yung trabaho nila sa loob.
Sa ngayon ay iniipon na raw ng kanilang tanggapan ang mga ebidensya para sa pagsasampa ng karampatang kaso. Hindi naman nasagot ni Poklay ang katanungan kung sino ang nagmamay-ari ng mga POGO hub sa Porac.
Uh, pupunta po tayo doon. Oo. Kasi uh, we have uh, ano, we have uh, the P A O C naman who is uh, uh, leading the operation and uh, uh, managing itong itong mga ano mga mga personalities na nababanggit.
Matatandaan noong Martes, June four nang magdaos ng welfare check ang P A O C at P N P C I D G Porac sa Mega POGO Hub matapos makatanggap ng mga reports kaugnay ng human trafficking, kidnapping, torture, sextortion at scam. Umabot na rin sa one hundred fifty-nine foreign nationals at tatlumpung Pinoy ang kanilang na-rescue mula sa nasabing pasilidad. Kabilang dito ang lalaki nakatakas mula sa loob ng gusali noong June six ng madaling araw na nakaposas pa sa bed frame at puno ng pasa sa katawan. Kasama si J M De Jesus, ako si Danica Gino, C L T V thirty-six News.